Okay, ano gagawin natin?
Fishing.
Magpi-fishing. Ano yung hawak mo?
Bulate.
Ayan ay bulate, pain.
Ay, bulate.
Saan mo ilalagay yung huli mo?
Amingwit.
Ito yung pamingwit. Tapos saan mo lalagay yung isda pag nahuli?
Dito.
Diyan sa tubig. O sige, tara, magpi-fishing na tayo. O, wait lang. Sabi mo, hello guys.
Guys!
Okay, tayo ay magpipi fishing. Wait. Saan tayo magpi-fishing? Hindi, saan tayo huli ng isda? O sige. O sige na.
Dito.
Hindi, doon natin huliin. Okay, game ha. Ito na. 1, 2, 3. <laughs> Yan. Uy, mga ambon. Yan, pasok ka doon sa loob. Yan, ito yung pang-fishing. Yan yung bulate. Ito yung aking fishing, magpi-fishing. Okay. Hawakan mo na.
Ito na.
Hawakan mo na yan. Magpi-fishing na tayo. Okay. Pasok ka dun sa loob. Maambon. Pasok. Yan. Abot naman yan. Okay. Ito, fishing. Okay. Let's do this. Okay. Okay. Then, half lang. Yan, half lang. Okay. Magpi-fishing na siya. Okay. Magpi-fishing na ang bata. Oh. Uy, sayang. Takas. Sige, baba mo lang. Diyan sana, fishing ka lang dyan. Fishing ka lang. Oo, magaling talaga. Oh! Ayun na! Ayun na, angat mo na! Oh, sayang! Okay. Oh, ano, nakahuli ka na. Oh, yun! Oh! <laughs> Yes! Halika, ano nahuli mo? Tingin nga. Ayan, Martinico. Galing ah. Okay, sige. Wait lang. Oh, taas mo lang, taas mo lang. Okay, wait. Dali lang. Oh, picture na muna. Okay, ang nahuli na namin ay isa. Okay, game. Let's fishing. Fishing, fishing. Fishing, fishing. Galingan mo ah. Oh, sayang. Ano mo?
Oh! <laughs> You got one! <laughs> Ay, huli na naman kami! <laughs> Ay, fish! Dali! Baba mo lang! Baba mo! Fish. Okay, taas mo na konti. Wala, umuulan na. Yay, nakahuli na kami. Umuulan na. Abi, kamay-kamay dyan, bro. <laughs> Umuulan na. Okay, hindi, stop muna kami sa fishing kasi biglang umulan.
Papa! Papa! Tapos na, gabi fishing.
Oo, wait. Umulan eh.
Hindi. Lagi, lagi, ito ng peso aquarium.
Oh, wait. <laughs> Gano'n ko muna. Ilan na huli mo?
Ay, dito lang peso aquarium.
Oh, ilan na nahuli mo? Ilan yan?
Two.
2. Okay.
Papa,
Huli ulit pa tayo. Wait, ito na. Ayun na. Titigil na rin yan. Go. Okay. Wait, sumulat. Ilan na huli mo na? O, dalawa na. O, sige, manghuli ka pa ulit. Bilis, dito lang ako. Saan na ka dito? Okay, manghuli po. Fishing po kami. Fishing. Oh, huwag mo na iikot. Huwag mo nang iikot yan. Baba mo lang, baba mo lang, baba mo lang. Kasi, para ano? Oh, <laughs> wala nang pain. Lagyan natin. Oh, wala na. Oh, wait. Okay, let's do fishing. Let's go fishing. Okay, dalawa na nahuli niya. Ayan. Huwag mo nang iikot. Di ba sabi ko, huwag mo na yan gawin. Ay, tignan mo, sisirain mo lang. Ayan na. Ayan, huli ka na.
Isda, isda.
Eh, kasi hindi niya maabot. Kasi nga, inano mo, wait. Akin na. Hawakan mo. Hawakan mo mabuti yan. Hawakan mo. Wala, nag-ano na. Eh, kasi ano, taas mo. Taas-taas mo lang. Yan, ganyan-ganyan mo lang.
Yan, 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 yan. Yun! Yun! Oh, ha? Okay, pang third catch. Very good. Nice one.
Abalag, abalag, abalag.
Papalag pa ba? O, di, taas mo, taas mo, taas mo ng konti.
Mamatay.
Hindi. Ano yan? Matibay yung mga isda na yan. Pang-practice talaga yan. O, di ba? Ang galing, nakahuli siya. Oh, okay, sige. Ay, pawak na muna. Yan. Habang tinatanggal ko yung ano, tinatanggal ko yung isda. Dito, dito lang. Ito, ito. Okay. Third catch. Ayan na. Third catch niya na. Oh, wait lang. Sandal mo lang dito. Lalagyan natin ng pain. Okay. Dito. Tutok mo. Dito sa paglagay ng pain. Pang ilan mo na to? Ilan na nahuli mo?
4.
Uy, 3 na yan.
Sorry, 3, 3,
3, 3, 3, 3. Not 4, 3.
Fish in the water.
Okay. Game.
Parang
Yan. Okay. Okay. Ay, tumalon. Tumalon. <laughs> Tumalon. Kunin mo nga, ano? Kunin mo, kunin mo. Andan. Ibalik mo doon sa tanong. Tatalon talaga yan.
Ano bang isda yan?
It's Martinico. Walo, walo. Ano?
Ah.
Oh. Sige, sige, ano mo, hawakan mo, hindi nangagat yan. Sige, sa ulo, ano mo, hawakan mo buti. Yan. Okay, thank you. Okay, okay, wait ko ulit. Na, wala na, ubos na agad yung pain mo.
Hinap-hinap eh.
Tingin nga. Ubos na agad. Okay, sige. Dali, ano ulit tayo, ha? Okay, game. Let's go fishing. Sana may mahuli siya ulit. Huwag mo nang hawakan dyan, huwag mo na hawakan. Huwag mo na hawakan dyan, sana lang. Yan, dyan lang. Oh. Eh, syempre, dahil yung fish, antayin natin. Nagtatago kasi yan. Angat mo ng konti. Angat. Taas mo ng konti, taas yan. Ganyan, ganyan. Up. Yan. Taas mo ulit, taas mo ulit. Baba lang. Siya, antay mo lang. Wait nga, wait ka lang dyan. Huwag na. Umaambon.
Umaambon, dyan ka na lang.
Wala na.
Ubos agad ah.
Wala na naman yung pain. Ubos ulit. Okay, okay na yan. Madami na itong isda. Ano na to? Huli natin na to. Okay na to. Okay, bye-bye na. Bye-bye. Thank you.
Uy!
Sige na, balik mo na sila doon sa kanilang ano.
Sa papalag. Tama isa.
Wala. Go, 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 go.
Uy! Apalag, palag, palag.
Katama yan ah.
Uy, atama?
Sige.
Sabag ka dyan, paro. Ang gulat.
Sige, bilis. Alam mo.
Gulat!
Sige, go. Tinuro ko na sa'yo yan eh.
Uy! Okay, sa baho kamay. Uy. Ako sabay lang niya ito.
Sige na, kunin mo na isa-isa. Ano, tabi. Bawasan pa natin ng tubig. Ayun na.
Yan, tabawaran.
Ayan na.
Papa, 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 tapat.
O, sige na. Game na, game na, game na. Kunin mo na. Ako na, ako na, ako na, ako na. Ako na bahala.
Tapat.
Okay, o sige.
Tapawaran na dyan tubig.
O sige na. Go na.
Tapawaran na dyan tubig.
Sige. Wala na yung tubig.
Sa'yo laki. Sa'yo laki. Sa'yo.
Then,
Laki.
ayan, ako wala na.
Okay, kaya mo.
Okay. O, wala na yan ha. O, ang galing ah. Be careful. Ayan, ayan na siya sa gilid. Ayan na sa gilid oh. Okay, game. Sige na, kung ano na yan. O, di ba? Parang ano na siya. Oh. Yan. Sige, sasama na yan. Yan, ganyan lang. Isi-save mo siya. Save mo siya, save. Yan.
Aloy? Bay, paano sa babigat?
Kaya, hindi mo kaya? Okay. Sige, ako na.
Ulit.
Okay.
Papa, ikaw yun. Sa'yo. Palag, palag, papa, palag, palag. Palag siya. Palag, palag, palag. Madami din sa sama.
Hello.
Ano, Ano dyan nila siya ayaw mo? Alalo? Ito? Na. Dito. Dito, punta ka dito. Dito, dito. Dito ka. Dito. Diyan lang ka. Diyan lang ka, sorry. Ang kulit mo. Bakit? Hati ka?
Yun. Oh, congratulations! <laughs> Success! Galing. Galing ah. Okay, wag na. Lagay mo na lang dito. Okay na. O, sarado mo na yung ano. Okay. Thank you, fish.